Weapons Systems ng mga pinakabagong Multi-Purpose Attack Craft ng Philippine Navy, dumating na. Pa-like and share po ng video, at pa-subscribe sa channel. Ayon sa isang artikulo sa Mayo taong dalawang libo't dalawampu't isa, Volume number one hundred one na edisyon ng opisyal na Gazette ng Hukbong Dagat ng Pilipinas o Philippine Navy na Rough Deck Log, dumating na ang mga Weapons Systems para sa pinakabago nilang Multi-Purpose Attack Craft Mark three o M PAC Mark three. Ang artikulo na nagngangalang Littoral Combat Force Raising the Standard ay binanggit na dumating na ang mga systems nito lang Hunyo ng kasalukuyang taon. Kung matatandaan, kinumisyon sa serbisyo ng Navy ang tatlong pinakabagong Multi-Purpose Attack Craft Mark three ng Philippine Navy na may hull numbers na B A four nine two, B A four nine three at B A four nine four noong Setyembre dalawang libo't labinsyam na wala pa ang mga weapons systems na ito. Ang mga systems ay gawa ng kumpanyang Israel na nagngangalang Rafael Advanced Defense Systems Limited at nakatakda sanang unang dumating ng huling tatlong buwan ng taong dalawang libo't dalawampu, ngunit naantala ito malamang ng dahil na rin sa pandemyang dulot ng Coronavirus Disease dalawang libo't labinsyam o COVID nineteen. Ang isa sa dalawang mga weapons systems sa bawat multi-purpose attack crafts ay ang Mini-Typhoon na Remotely Controlled Weapons Station o R C W S na may electro-optical system para pwedeng gamitin ni araw man o gabi. Armado ito ng isang limampung kalibre na Heavy Machine Gun o H M G. Ang pangalawang system ay ang tinatawag na ngayon ng Rafael na Naval Spike E R na kung saan may kakayahan itong magdala ng hanggang apat na Spike E R missiles na kayang magpatama sa target ng hanggang sampung kilometro ang layo. Dati itong tinatawag na Typhoon M L S E R. Inaasahan na makakabit na ang mga weapon systems na ito sa mga pinakabagong Multi-Purpose Attack Crafts Mark three sa lalong madaling panahon. Salamat sa inyong pagnood ng video, iniimbitahan ko kayo muli na i-like and share ito, at mag-subscribe sa channel.